So okay, what's up mga sir? It's Megan Mcraider. So for today's video mga sir, ayan, may kasama tayong puting van mga sir. So nandyan sila Sir Jens, yung kanyang Sniper one fifty mga sir na loaded. So iti-testing dito sa Sniper one fifty natin kasi meron tayong makakalaban na taga Mindanao mga sir. Yung super open na Raider F I na tumatakbo ng two hundred sa G P S mga sir. So iti-testing namin ngayon yung dalawang motor namin. Re-reading kami kung ano yung kulang sa mga motor namin or okay na ba mga sir. So ayan, sinasakay sa puting van yung motor niya, yung sa akin pang daily lang naman mga sir. So napakatulin din ng motor ni Sir Jens mga sir, pumapatak to ng one eighty plus sa G P S sa short distance lang mga sir. Dalawa pa lang kami yung confirm na sasabay sa unit ng taga Mindanao mga sir. Yung ibang mga tropa natin di pa nag-confirm kung sasabay mga sir. Yung setup ng motor ni Sir Jens mga sir, uh, seventy-three plus nine point six mga sir, kung di ako nagkakamali mga sir. Yung sprocket combi niya mga sir is sixteen thirty-two mga sir, ayan, naka B R D na pipe. So si Sir Darwin yung gagamit sa motor na to mga sir, yan. Pakinggan natin yung sound check ng motor niya. Sir, dango. Check, check na pre, no? Basta ma... Eh, kabot man. Ito test ride muna ni Sir Darwin bago kami mag-reading mga sir para makapa niya yung motor kung paano yung hunting mga sir. Pero parang ayaw pa ng motor sa kanya mga sir, namamatay kung aalis na siya.
Eto naman yung motor natin mga sir, oh. Naka seventy plus nine point six tayo ngayon mga sir. Yung sprocket combi natin sixteen thirty-four mga sir. Tapos yung bagong kalkal ng pipe natin. So ititest lang din natin yung motor natin para uminit mga sir. Para makapag-reading na kami ni Sir Darwin mga sir. Nasa one kilometer yung ano, tatakbuhin namin. Lalagyan natin mamaya ng G P S kung ilan yung makukuha namin ni Sir Darwin kung magre-reading na kami mga sir.
Sa one kilometer mga sir, nag one seventy-one kami ni Sir Darwin sa G P S mga sir, kasi madaming sasakyan sa dulo tsaka ano na, crossing na mga sir. So one kilometer lang yung kinukuha namin na reading mga sir. Yung sa paglalaruan namin, uh, four kilometer yung magiging takbo mga sir. So panoorin natin yung second hit. Nag-Superman si Sir Darwin mga sir, iba talaga takbo pag nag-Superman.